Pag panahon ng eleksyon ay maraming pumupunta ng mga politicians, especially national politicians sa Cebu Province, because Cebu Province is known to be a rich vote province. Ginawa ito ng dating Presidente Rodrigo Duterte noon. Ginawa din ito ni Marcos at ni VP Sara noong presidential election. At ngayon naman ay ginawa na ito ni President Bongbong Marcos and VP Sara. Ang nakaupo ngayong governor ng Cebu Province is si Gwen Garcia. She had served for three consecutive terms from 2004 to 2013 and 2019 to 2025. She's seeking for her third term sana, pero natalo siya kay Pamela Baricuatro nung last election. Kilalang kaalyado ni former President Rodrigo Duterte si Gwen Garcia, ngunit kumalas ito sa kanya at pinili na sumanib sa alyansa ni President Ferdinand Marcos Jr.
Kumalas na bilang miyembro ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP na dating PDP Laban si Cebu Governor Gwen Garcia.
We are one Cebu, solid behind the duly elected President of the Republic of the Philippines, who knows how to keep his word, who fulfills his promises, none other than President Ferdinand BBM.
Kampanteng-kampante siya na mananalo siya bilang governor nitong election sapagkat ang kalaban niyang si Pam or Pamela Baricuatro ay baguhan pa lang sa politika. Si Pamela Baricuatro ay isang Secretary General ng PFP or Partido Federal ng Pilipinas, ang partido ni President Ferdinand Marcos. Nitong katatapos lang na eleksyon ay nilampaso ni Pamela si Gwen. Malaki ang agwat na pagkapanalo ni Pamela kay Gwen. Around 1 million plus ang nakuhang boto ni Pam at 700,000 plus lang ang nakuhang boto ni Gwen Garcia.
According to Pamela Baricuatro, ang pag-endorso sa kanya ni VP Sara ay ang pinakamalaking factor na siya ay nanalo sa eleksyong ito. Aside na gusto na talaga ng mga taga Cebu ang pagbabago.
Cebu, no, well, the Visayas voted Duterte. I saw the numbers. The top five senators are all Duterte. Give me the sentiment of Cebu province. Bakit maka Duterte ang Cebu province? Ano ba nangyari? Eh, nanalo rin naman si BBM doon.
Yeah. I think something happened for the past 3 years na people realize na their lives were better off when it was during the Duterte administration. But actually, 2022, ano rin naman eh, Duterte pa rin yung mga Cebuanos. Nag-ano lang talaga, nag-unity team. Kaya they went for BBM. It's because of Inday Sara. In the same manner that I worked with PFP because nag-unity team because of Inday Sara.
So guys, antayin naman natin ang 2028 election. Kung makabalik ba si Gwen Garcia at mapalitan si Pamela. Sa nasabi ko na, dapat ayusin ni Pamela ang kanyang pamumuno sa Cebu Province para hindi siya mapalitan. At kung gusto niyang hindi na makabalik si Gwen Garcia as governor ng Cebu Province. So hanggang dito na lang, guys, and God bless the Philippines. Mabuhay tayong lahat.